O siya ate, tama na nga muna yung kasiyahan at back to pagiging katulong nga muna tayo.
Kaya
Kaya eto, nagluto't nag-vacuum na ako ng higaan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Sabi ko nga sa Papa J, ako na nga munang bahala sa ulam dahil gusto ko talaga maggulay ngayon. Pero bago nga ako magluto, naligo na nga muna ako ng katawan dahil grabe na talaga ang init ate. Tapos ayan, na nakapaghugas na nga ako ng katawan, sinimulan ko na nga rin maggayat nitong mga gulay. Sitaw at kalabasa nga yung nabili ko at lalagyan ko nga yan ng bagoong at saka daing. Sa tindahan nga lang ako bumili at siguro mga nasa sixty pesos lang yung nagastos ko. Konti lang din naman kasi yung binili kong sitaw at maliit na kalabasa nga lang yung kinuha ko. Dahil kaming dalawa lang naman ng Papa J yung kumakain ng gulay dito sa bahay. Sa mga bata naman, fried chicken na nga lang yung naisip kong mauulam nila kaya nga nagpabili na lang ako sa Papa J. Actually, napanood ko lang talaga tong luto na to kay Mima Mika Vlogs. Pero sa kanya, maraming ang gulay at itong sa akin, sitaw at kalabasa nga lang. Pwede na din yan basta magaya.
Hindi siya kanipis. <laughs> Parang siya papaya.
Tama nga yung sinabi nung ninang ko na pinagbilhan ko nga nitong gulay.
Na
Habang tumatagal nga ang kalabasa, numinipis nga daw yung laman sa loob.
at
Medyo hinog-hinog na nga rin, kaya ayan, nagmukha na talaga siyang papaya. Pero okay nga lang yan dahil favorite talaga yan ng babae. Tapos ayan ate, syempre hindi naman tayo makakapaggisa ng walang sibuyas at saka bawang.
mag
Maglalagay nga rin ako ng kamatis dahil wala lang, bakit ako naman yung magluluto, di ba?
Uy, hindi.
Ayan, at pagkatapos ko na nga maggayat, syempre huhugasan nga natin yung mga pinaggamitan natin.
Alam
Alam ko nga meron nga bagoong kila mama kaya nga hihingi na muna ako.
ko.
Ginataang luto talaga yung naisip ko. Pero dahil alam ko naman na walang tindang gata dito sa may tindahan, ilalagyan ko na nga lang ng bagoong. Oo ayan, sa daming lutuan hindi na talaga alam kung ano talaga yung gagamitin. Pero syempre, para nga maiba naman, itong kasirola na nga yung gagamitin ko. At dahil madalang ko lang naman talaga itong magamit, syempre hinugasan ko na nga muna. Grabe na talaga ang trust issues ng babae, pati yung labas hinugasan din. O siya, ayan, nahugasan na. Ano pa bang gagawin? Eh di magluto na. Hala, hindi naman yan maluluto mag-isa kung hindi mo lulutuin. Ito nga ilalagay kong daing, eh yung maalat nga, kaya nga hinugasan ko na nga muna, tsaka ko hinimay. Sabi nga ng mama, pwede ko na nga lang din daw ito pakuluan lahat. Pero dahil gusto ko talaga yung nahihirapan ako, ginisa ko pa nga rin. Wala lang, feel na feel ko lang talaga magluto. O siya, ayan, nung magisa ko na yung kamatis, sibuyas, bawang, nilagay ko na nga rin yung daing. Hinalo-halo ko nga lang yan ng konti, tsaka nga nilagay ko na rin yung mga gulay. Pinagsabay ko na nga rin ng lagay dahil malambot na rin naman yung kalabasa. Oh, syempre dahil nga nanay tayo, eh hindi nga lang yan yung gagawin natin at sasabayan nga natin yan ng ibang gawain. Kaya nga heto't habang nakasala nga yung niluluto kong ulam at habang wala pa nga rin yung mga bata, eh nag-vacuum na nga muna ako ng mga higaan namin. Actually, tinatamad talaga akong magpagpag ng bedsheet at dahil meron naman tayong vacuum, eh iasa na nga lang natin yan dyan. Syempre, mas okay naman talaga yung vacuum kesa nga sa pagpag dahil nakukuha talaga yung dumi. Oh, alam nga naman yung higaan lang namin yung linisin ko. Syempre, lilinisin ko din to sa mga bata. Marami nga nagsasabi na mag-house tour nga daw ako. Pero ate, hindi na talaga kailangan. Dahil kung ano talaga yung nakikita nyo sa video, yan lang talaga yung bahay namin. Pag Pasok mo nga ng pinto, sala, slash tulugan. Tapos lakad ka lang ng konti, dining table na. Tapos siguro mga three step lang kitchen na. <laughs> Kaya siguro kung mag-house tour ako, wala pang one minute, tapos na yung video. O siya, ayan, luto na yung ulam. Kaya nga ililipat ko na dito sa pangmalakasan kong lagayan. O, huwag niyo kakalimutan i-follow tong mga star sender ko ha, dahil grabe din talaga yan sila maghagis.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!